Tapos sa kapindot.
Hindi nabubulaho yung kapitbahay. Mas maingay pa ata yung bunganga ng kapitbahay dito. <laughs>
Good morning mga kaibigan. Meron na naman tayong bagong customer. Ito. Si <laughs> ano pangalan nito?
Bossing.
Busi. Yan, si Sir Elmer from San Jose del Monte. Kukuha po siya ng isa nating uh, mabiling mabili na Philking generator.
Legit ito, legit.
Yes.
<laughs> Battery, battery lang ng motor.
Hello, baby.
Dito ka? Dito ka?
Yung langis na gagamitin mo is four-stroke na synthetic oil para magtagal.
Ah, ito pala, oh.
Oh, yan.
Oh, talo na.
Palo na.
<laughs> Dami mo na palang ano eh, subscriber eh, mahigit sandaan na eh.
<laughs> Sir.
Anong napagsimulan mo ng vlog? Itong mga power tools?
Car vlog talaga ako, sir.
Ah, car vlog.
Yung mga sasakyan, nire-review ko lahat.
Ah, okay.
Mga brand new cars.
Nung nag, ano ka na, inis ka dun sa may bus, nakasakyan ka noon, nakamotor?
Ano ba ako nun? Hindi, ano lang yun, review lang yun.
No, review lang yun.
Video from, ano, sa send lang ng mga follower din.
Alam ko pa nga yung, alam ko pa nga yung bus, bus sa uh, <laughs> Hindi, Jill, Jill, Jill.
Ganun. Ah, yung Victory. Ay, ano, gel, gel, oh, gel, yung kulay dilaw. <laughs> Di ba nakakainis?
Oo naman.
Tinakpan niya yung ano.
Mainis ka nga pag motorsiklo lang ang nasa pedestrian din. Paano na kaya yung bus na talaga?
Kaya nga.
Kaya nabubusisan ko kaagad yung nag-usap tayo kagabi.
<laughs> Million views yun eh.
Hmm.
Kaya maraming nakapanood nun. Halos parehas na sila.
Bilib ako na ito. Dahil tinitingnan ko lahat ng review nito eh.
Mm-mm.
Naka-aircon lang siya eh, di ba? Wala naman siyang radiator eh.
Oo. Wala. Air-cooled lang siya.
Pero hindi, walang, walang issue na nagka-overheat ito.
Eh, as of now, sir, wala.
May one year na ata itong nilabas ano.
Mm-mm.
Kailangan paghandaan yung ano eh. Pag uh, panay ang brown out, saka ka bibili, baka magdoble presyo nito. <laughs>
Tama, sir. Oo. Ganun naman talaga eh. Kung ano ang in demand, yun ang mahal.
May nakita ako sa ano sa Facebook na nagbibinta. Kulay green, ayaw ko lang banggitin yung brand na.
<laughs>
Gamit na daw eh. Alam mo, four thousand watts, binibinta lang niya ng twenty K.
Mm. Mm.
Magduda ka na doon, di ba?
Opo.
Uh, baka mamaya may issue ito eh. Mahirap na.
Oo.
three to ten times lang daw niya nagagamit. Pero, ba't binibinta niya ganun kababa?
Alanganin. Ayan, natapon na.
Mahirap. Ganun.
Masyadong mababa ang price.
Oh, magduda ka pag ganun.
Kaya nga. Kulay green. Ah, uh, ano kayang brand yun?
Ah. <laughs> Yun yung yun yung yun yung una ko, hindi.
Yan ba yung U S A?
Yun yung una kong inano eh. Yun yung una kong plano na tinitingnan ko eh.
Kuhanin.
Pero tinalo siya dito sa pictures nito eh.
Oo, iba features nito.
Oo. Ito okay na ito.
Ayan, so okay na.
Pati si Bis Mindoro, ito naggamit niya eh, remote start na eh.
Oo, oo, oo.
<laughs> Oh, sige.
Alisin ko na to, sir, ah. Okay. Tapos gasolina.
Ilang litro yung capacity nito?
Uh, mas malaki to ng konti dun sa isa eh. Mga nasa five to six. Pero ito pan-testing lang, sir, ha.
Hmm. Hmm, kunti lang. Uh, hindi, babiyahe, babiyahe ko pa eh.
Ito, lagay natin to lahat.
Ay, ito pala, itatanong ko.
Mm-mm.
Anong linya ang gag... Paano pag uh, ano sa linya nito?
Kahit na extension lang, sir.
Oh.
Pwede na.
Tapos, isasaksak ko sa outlet.
Ay, wag sa... Pwede rin. Kaya lang, ah, ano mo, observe mo na lang. Ng mabuti.
Baka, sa bagay, may breaker naman yung bahay ko. Magtitrip lang din siguro pag ano.
Oo. Siguro mag, ano ka ng, ng...
Delikado lang doon yung overload, ano. Uh,
Ah, hindi. Ang kainaman din dito sa ano natin, kahit mag-overload siya, walang problema. Mamamatay lang siya.
okay.
Yeah, mas maganda pa nga ito na, ano eh, medyo sinasagad mo eh.
Hmm.
Yung kanyang load eh.
So, ang suggestion mo, pin pinakamaganda, naglilinya talaga ako doon sa ano, sa breaker, sa main box.
Ah, uh, opo, kung, kung gusto mo talaga na ikabit sa, sa ano sa breaker, gawa ka ng ano, ng sistema. Ilalagay mo siya ng maayos.
Hmm.
Ito yung kanyang remote, tapos manual.
Mm. Pinipihit pa ito dito.
Mm, ayan, so dapat naka ano muna siya, naka-on.
Ano ba ito? Naka-on. Mm.
Pagka itatambak mo siya, uh, i-off mo siya.
Standby. Standby. Naka-off.
So kaya lang bago mo siya i-off, siyempre kung halimbawa galing ka sa gamit, palalamigin mo muna para at least yung pressure na mabibuild up, sumingaw muna.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Saka mo siya i-off.
Mm.
More or less mga thirty minutes, ganun.
Hindi na, hindi naman mag-overflow pag uh, tagalan na ino-off siya. Hindi na yung carburetor.
Hindi naman. Kailangan lang siyang talagang naka-on pagka gumagana para may pumasok na hangin.
Oh.
Bumaba yung gasolina.
Ah, okay.
Ang ano kasi nito, parang isisil mo siya pag in-off mo.
Mm, okay.
Seal siya. Ibig sabihin, hindi na mag-i-evaporate yung ano ng gasolina.
Wala, pinaka tawag nito parang breather siya, no?
Ah, ayun.
Breather.
Parang ganun.
Uh.
Iba pala siya nako-connect. Na ito, sir.
Walang action eh. <laughs>
Ah, ito. Rotate siya.
Pwede palang i-unplug siya pag uh, hindi gagamitin, ano?
Ah, po.
Para ma hindi ma-discharge.
Para protected siya. Oh.
Okay, maganda.
Kasi siyempre, naka-stock siya, di ba?
So, maganda.
Kailangan mo nang tanggalin. Balik natin.
Mas may choke pa pala, no?
So, tapos saka pindot. Yan.
two thirty-three.
Yan, lumalabas yung kanyang voltage.
Oo.
Tapos mag, magpapalit din yan ng kung gaano na siya katagal. Ito, sixty hertz.
sixty. Research.
Tapos, dapat zero yan. Kasi sa, ayun, zero. Dito mo makikita kung ilang oras mo na siya nagagamit.
Okay. Yung operating hour niya, no?
Yes. Yung i-off natin yung eco mode, iingay siya. Ayun.
Tataas yun.
Pero automatic na yan na magre-revolution, maglalakas uh, yung revolution niya. Depende dun sa, ano mo, sa load mo. No? Try natin yung ano, off natin. Try natin dito.
Manual.
Yun.
Ayan na.
Mababa lang yung decibel na ito, no?
Oo, eh, ganyan lang po. Ganyan lang yung ano niya. More or less, parang yung usapan lang ng tao, sir.
Nagkarinigan pa rin, ano? Hindi nabubulaho yung kapitbahay.
Uh, pagka kahit gabi, okay lang.
Mas maingay pa ata yung bunganga ng kapitbahay dito. <laughs>
<laughs> Subukan natin, sir, kung may lalabas na ano, na voltahe, no?
Joke lang, ha? Ah, sige.
Tingnan natin. Kung makakapagpailaw siya.
Naka-eco yan, ano?
Naka-eco. Ayan, try na natin. Ito siya. Ayan.
Ah, kailangan pihitin, ano? Lock, pinakalock niya, pinakalock.
Ah, mahitin para nakalock siya. Saksak natin. Ayun. Hmm. Gana. Hmm, okay, ah. Lakas na. <laughs> Okay. Pagka wala ng kuryente, doon tayo maghahanap ng mga generator. Baka mamaya minsan wala tayong mahanap.
Mahal na yun. Tsaka, idodoble yung presyo niyan, kabisado ko yan, eh.
Oo. Mas maganda, ngayon talaga bumili.
Oh.
Yung mga panahon na hindi pa nagkakaubusan. Shoutout kay Sir Ken. Salamat sa pag-refer kay Sir Elmer.
Thank you, sir. Dahil uh, kung hindi sa'yo, hindi mapapadali yung pagbili ko nito.
Oo.
<laughs> Baka malayo yung biyahe ko.
four thousand two hundred I E two R. So ito, uh, forty-five thousand five hundred. Meron pa tayong mas, uh, yung kompleto na, yung kumbaga lahat automatic, nasa fifty-five thousand plus yun mga kaibigan. And meron pa po tayong mga iba't ibang mga power tools pa. Pressure washer, welding machine, and the rest. Mag-comment lang kayo sa baba kung ano yung kailangan nyo. Tapos, pwede rin kayo mag-direct uh, message dito sa ating Facebook page. Okay mga kaibigan, salamat po. Salamat, sir. Yan.
Thank you.